Samantala, sa Negros Oriental, nag-birthday si Pangulong Aquino para mabisita ang mga residenteng napuruhan ng lindol. Para sa detalye, may live report din ang aming kasamang si Royces Nagit Sibal. Royces?
Erwin, kasama ang dalawang presidential sisters at ilang miyembro ng kanyang gabinete dito na sa Negros Oriental nag-celebrate si Pangulong Noynoy Aquino ng kanyang 52nd birthday. Kitang-kita mula sa presidential chopper na sinakyan ni Pangulong Aquino ang malaking bahagi ng bundok na pinaguho ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Negros Oriental. Pagbaba naman sa Guihulngan City, mga bitak-bitak na seawall at kalsada at mga residenteng nawala ng tirahan ang sumalubong sa kanya. Agad nakipagdialogo si P Noy sa mga residenteng bukod sa nakararamdam ng trauma ay kumakalam na rin ng sikmura. Isinarado na kasi ang mga pamilihan sa lugar dahil sa takot ng mga taga roon na magka-tsunami. Tuloy na pa-lecture ang Pangulo para tiyakin sa mga tao na wala silang dapat ipangamba.
So dito wala kayo nakikitang pula, di ba? Dito nakalagay pula, tsunami inundation area. Nandito po yung pula eh.
Agad din niyang inutusan ng mayor ng lungsod para pabuksan na ang mga tindahan. Bagamat walang dalang relief goods, nag-iwan si P Noy ng paunang 3.3 million pesos na tseke na sinuklian naman ng mga residente ng isang kanta para sa birthday boy. Sunod na binisita ni P Noy ang La Libertad para kumustahin ang mga evacuee. Matapos ito ay nagkaroon ng briefing sa Dumaguete City kung saan ibinalita sa Pangulo ang lawak ng pinsala sa probinsya.
Tapos paki-expedite lang everybody's portion. Ha? Those who have to acquire the land, those who have to design, those who have to plan the new infrastructure.
Erwin, 13 tulay ang nasira dito sa buong lalawigan kaya bahagyang naantala ang paghahatid ng tulong sa may 12,000 pamilyang apektado ng lindol. Pinag-iingat din ang ating mga kababayan sa mga lugar na yan sa mas marami pa raw na o marami pang aftershocks na abangan o mangyayari sa mga susunod na linggo. Pinag-utos na rin ni Pangulong Aquino ang pag-aaral kung kailangan na nga bang permanenteng ilikas ang mga kababayan natin na nasa danger areas. Erwin.
Maraming salamat sa iyo, Royces Nagit Sibal, live mula sa Negros Oriental pa rin.